Eh, simpleng kademonyohan lang. May bumili ng yelo, ginupit yung hawakan. Okay lang na una, isa lang. <laughs> Ay, dalawa pala yung bibit-bitin. <laughs> Hala daw. <laughs> Wala daw tali-tali. <laughs> Diyos ko. <laughs> Ay, ang sarap pagtripan minsan ng mga bata. <laughs> Tinan mo. <laughs> Hirap na hirap tuloy magbitbit.
Kung ang globe ay bilog, bakit mukha kang itlog?
Ano?
Ay, boss, nagko-content lang po ako, boss.
Gago ka!
Nagko-content lang ako, boss, eh.
Ito sa inyo!
Nagko-content lang ako, eh. Nagko-content lang ako, eh.
Wag, wag, wag.
Boss, payag ka, taga-maneho ng truck, 60M sahod mo, pero di pedal yung truck. Pas ako dyan, boss. Ito, payag ka, delivery rider ka, sahod mo, 20M. At walang problema kung mabagal o mabilis ang iyong pag-deliver. Basta, ang gagamitin mo, wheelchair.
Ну ты же меня не слушаешь, как всегда. Просто мои слова не...
Kung ang world ay mundo, bakit ang lapad ng noo mo?
No?
Ay, sir, sorry na sir, nagbablog lang ako, sir.
Ulo ka.
Sir, sorry na sir.
Sige sa inyo.
Sige, sir.
Alam mo ba, sinong nagsabi na crush ko siya? Di ko sinabi, alam ba niya ang aking feelings?
We girls are used to hit people with the bag, but it is easy to damage our bag. So, I invented this bag. The design is very human. It is welded by steel plate and steel bar. Not only stylish but also exceptionally strong. Very easy to use.
Paano mo babanggitin ang langgam nang hindi
Langgam. Langgam. Tama. Langgam. Hindi naman talaga nagdidikit yung labi ko eh. Langgam.
Yung napagkamalan kang kicks ang tropa mo.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa labas. Tamang lakad tayo ngayon dahil bawal tayo ngayon ma-stress at ma-high blood. Dahil napakaganda ng araw natin ngayon. Solid na solid.
Happy birthday! Ay!
Putang ina naman oh.
Ay, kuya.
Sino ka ba?
Akala ko kasi birthday mo kasi birthday ni Brando ngayon eh, kuya. Akala ko kasi ikaw yun eh.
Putang ina mo! Lumayo ka!
Kuya, sorry.
Ayaw mo lumayo?
Lalayo na po, kuya.
Putang ina mo ka!
It's me, baby.
Kita mo ba yan? Yung nasa harapan.
Okay nang inang Argentina to kasi ayaw na ng easy open kan eh. Kaya na tignan mo tong isa oh. Ang poki ng ina, winasak-wasak ko no, ginawa ko ng ano, bola-bola oh. Poki ng ina mo, Argentina. Papalo ko sa ulo mo eh! Argentina, ano na? Putang inang yan. Gawin nyo na ng easy open kan, pakiusap. Putang ina nyo!